Si Torre at saka yung mga pulis, oh, hindi pinapapasok ni Sec Gibo dito. Da, ang gwardiya natin dito, mga taga-D N D. For the record, I would like to thank the D N D under the leadership of uh, Secretary Teodoro. If uh, sakali nakalimutan mo na, sir, uh, kami, kami dalawa ni Vice President uh, Sara Duterte, hindi namin makalimutan yung kindness na binigay nyo sa amin nung kami ay uh, tumira doon sa Philippine Veteran, ay, Veterans sa Memorial uh, Hospital natin. At uh, na-realize talaga namin ni Vice President Inday na the N D D is uh, non-partisan. Kahit na binubugbog na kami politically, masyado na kaming harassed during that time, uh, at least uh, D N D give us comfort. And uh, yung kinatuwa lang namin doon is uh, nag-usap kami sa, oh, sabi niya, to, tingnan mo, si Torre at saka yung mga pulis, oh, hindi pinapapasok ni Sec Gibo dito. Da, ang gwardiya natin dito, mga taga-D N D. <laughs> So, yun lang, sir, uh, we would like to express our gratitude dahil uh, kayo ay nanatiling uh, non-partisan uh, amidst the political tur- turmoil na nangyari. Alam mo, pag ikaw ay you are down and uh, inaapakan ka na ng husto, yung tao na nagbibigay sa iyo ng kahit kunting alalay ay kultura natin ng Pilipino yan eh. Hindi, hindi mo makalimutan yan. And uh, thank you so much for that dahil si yung si yung si Zuleika, Attorney Zuleika na na hospital arrest doon, eh hindi pwedeng iiwan ni V P dahil masyadong depressed na, masyado nang baka may mangyari, kaya napilitan si V P na mag-standby doon. At ako rin naman, hindi ko rin pwedeng iiwan si V P doon na siya lang, so sinamahan ko. So, salamat ako na ako'y binigyan ng kwarto doon pero nagbantay na ako, nakapagkuhan pa ako. Wellness check-up ako. <laughs> Nakapag-wellness check-up ako doon. At uh, uh, ilang days din yon. At si V P, merong higaan doon sa sahig, merong, merong uh, uh, mattress na medyo komportable naman na tulugan. So salamat, sir. Thank you for that. Uh, salamat talaga.